Go! Oy, oy, oy. Oy. Oy.
Galing naman.
Seryoso, seryoso. Huwag kang ngingiti.
Poker. Poker face by Lady Gaga.
<laughs>
Lady
Huwag kang ngingiti.
Go, man.
Parang mga ano kayo ah.
Ano yan? Tumaba pa si Aika niyan. Dati medyo payat yan. Galing pa rin, oh.
Eh, parang hindi na pagod, bigay na lang.
<laughs> Ano ba? Tatapusin pa ba natin? Bibigyan na natin. <laughs> Aika. Natin yung kain ni Aika.
Sipag!
Sipag at tiyaga, akin dinala.
Uh. Naantok na si J B.
Dito ka kasi.
Naarat
Pa, oh, ganyan lang yung kanina.
Galing niya ay ko.
Oh, ganyan ka pala eh.
Kanta ka nga, Mi.
Di ko.
Larong na tayo na.
Hindi, yung ano? Tawag nito? Jet.
Buko ng papahay na.
Holiday.
Nothing beats.
Nothing beats ah.
Dala-dala ng buhay na. Sisigla ng buhay na. Pagdating sa dulo na. Nabali ang sangay.
Galing, one minute and ano na. one minute and thirty seconds na. Galing.
Umanang ng hibay na.
Mar- marunong ka mag-Tagalog. Konti lang.
Balunot tong limang to.
Galing, oh.
Okay ka lang?
Napapagod na si Aika pero tuloy pa rin.
Tawari ka.
Oh, two minutes na, oh. Galing, oh.
Ula, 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 ula.
Ano yan?
Wowie, oh, Thailand.
Wali
Hoy, forty-five seconds na lang. Galing.
Paano yung pag, yung pag nagbebenta ka palitaw yung ano yung pang...
Paano, paano, paano?
Last thirty seconds.
Te!
Galing. Galing.
Aba!
Yung pinipisil pre, yung parang sa ano, pag nagbebenta yung
Ganon, pa ganon.
Aika, smile naman dyan. <laughs>
Smile hindi dila.
Okay, oh. twenty seconds. Okay.
Onte, onte na lang.
Yung ano yan na yung...
Hoy!
Yung paa nyo, baka masagi. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Meron din tayo na.
Oy, galing, oh. Tapos na. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.